Mga mag-aaral ng komunikasyon mula sa Bulacan State University. Ano, may natatanging husay po sa larangan ng radio broadcasting ang kasama natin ngayong umaga. Matapos po nilang magwagi sa ilang kategorya sa Polytechnic University of the Philippines Radio Festival twenty twenty-four.
At para nga po ibahagi ang kanilang journey sa pagkapanalo ng Major and Minor Award sa P U P Radio Festival ngayong taon, ay makakasama po natin ang BulSU students na sina Stephanie Ann Marquez, Aliana de Guzman, Alexander Alipio, at Leslie Salvador. Good morning at welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
And
Congratulations!
Thank you. Thank you po. Thank you very
congratulations! Ang
Good morning.
much po.
Ang galing-galing naman ng mga batang ito.
galing! Ang galing kasi ng professor.
Kaya nga eh.
Sino ba yon?
True po.
Ikaw.
Ah, ako ba? Hindi naman.
<laughs> Uy, uy, kwentuhan niyo kami ah, sa inyong naging journey dito.
Sila yan.
Papaano ba ang naging takbo ng competition? At um, sino-sino ba yung mga nakalaban niyo na dito sa competition na ito?
Uh, actually po, this was a one month long journey. Since March po ay pinaghahandaan na po ng buong broadcasting students ang uh, every category po na nilaban namin sa P U P Radio Festival twenty twenty-four. Meron po tayo ditong tatlong categories.
Mm-hmm. Mm-mm.
Ang radio jingle category, ang news production category, which is ang sinalihan po namin ay college level, and then ang podcast
Oh.
Podcast.
category. So, tayo po ay binubuo po tayo ng mga r-, broadcasting students magmula po sa ating mga fourth year at third year students na kinabibilangan po ng, ah, ating mga seniors na sina Direk Romeo Landayan, ah, Ate Rachel Labang, ako po Aliana Kabuhat de Guzman para po sa executive producer ng, ah, Radio News category, ah, si Leslie Salvador po as the news presenter and si Alexander Alipio po as the anchor. Sa jingle naman po, sina Stephanie. Ang mga kagrupo po niya ay sina Ate Hana Esguerra and si Kuya Joshua Salvador. And then sa Alex?
Sa podcast naman po, sina ah, Ate Celine, si Ian Adam, si Kuya Justin Elano po, tsaka si Cyril Manahan po.
Eh, si Silene de Guzman.
Ang galing, ano?
Ah, si Cyril, si Celine.
Well, well, napansin mo na, pag broadcasting students, makikita mo yung clarity sa pagsasalita nila as young as uh, mga early twenties pa lang.
Oo, no? Third year na ba kayo?
Oo.
Third year college students ng
Yes po, yes po.
Oo.
Pwede nang
Si
BulSU.
bitawan eh.
Desemir kasama rin dyan.
Ay, si Kuya Desemir din po.
Ayan.
Kasama rin po sa podcast.
Oo. Nakakatuwa, no? Alam mo, napapanood ko rin ito sa online eh. Talagang ang hirap ng mga ginagawa nitong mga estudyante na to.
Yes.
Tsaka palaban.
Oo.
Talagang akala mo talaga nasa industriya na talaga sila. Kanya naman talaga dapat, ano, di ba, Prof, sa classroom?
Mm.
Yes.
Parang real world ka na, nagtatrabaho ka na as if, ano.
Mm. Uh, pero sa, sa, saan kayo kumukuha ng idea kung ano yung, yung gagayahin yung newscast, gagayahin yung way ng, ng delivery? Saan kayo kumukuha ng inspiration or saan nyo ito kinokopya?
Naituro na ni Prof yan.
Ayan. Si Leslie, sige.
<laughs>
Ano po, syempre kay Madam Fee po, dahil napakagaling po niya magturo, syempre nakukuha po namin sa kanya yung mga idea na pwede po naming i-input sa magiging output po na gagawin namin. And syempre po, sa tulong din po ng mga insights ng bawat isa, mas napapaganda po kung ano po yung, ah, kung ano po yung category, kung ano po yung gagawin ng bawat isa. Ayun po.
Ayun. Uy, bukod sa news production, pati ang jingle ay nanalo rin tayo dito. So ano ba naging inspirasyon dito, Stephanie?
Yes po.
Kwentuhan mo kami.
So, ang inspirasyon po ng jingle na po ito ay nasa title na po mismo. Yung Ako't Ikaw po. So, ako, inspirasyon ko po ang sarili ko.
Mm-hmm.
Inspirasyon din po ni Kuya Joshua Navarro and Ate Hana Esguerra ang kanilang mga sarili.
Mm-hmm.
Inspirasyon din po namin kayo or yung ikaw bilang, um, bilang mga estudyante rin na naniniwala sa sining at ikaw na mga ah, parte ng media practitioner ng industriya.
Uy, baka pwede natin pakinggan yung jingle na yan. Live na mapakinggan at kantahin ni
Okay.
Ikaw ba kumanta?
Stephanie.
Yes po.
Ay, ang galing!
Oo, oo, siya mismo yung sing.
Meron ba tayong audio niyan?
Meron yata tayong audio, i-play natin.
Ayan, para marinig natin yung sample.
Oo.
Oo.
Ang galing ano, nakapag-compose sila ng jingle, tapos yun pa'y nanalo.
Ayan yung sa news production.
Ayan yung news prod.
Oo, ayan. Okay, sige Stephanie.
Tatlong taon akong assistant writer sa mga pelikula. Sa simula mahirap siya, pero nagpa siya pa rin ng puso. Para sa sining laging gigising, pero ngayon gumising ng makeup.
Yes. Mm.
Kakaiba, sabi ng iba, okay ka ba? Dito ako, sabi ng boss kong brusko, tanggal na raw ako.
Ang catchy, no?
Sabi ko, Diyos ko, may bago to, ay sino? Ay, ay, kamo, ay, alam ko, ay, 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 ako't ikaw. Ako't ikaw, sigaw dahil husay ko'y di hilaw. Ay, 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 ako't ikaw.
Galing.
Ako't ikaw, hiyaw, may puso pa rin kahit sabaw. Ay, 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 ako't ikaw, ako't ikaw, matatanaw sa'y nagawang ako't ikaw.
Ang galing!
Galing!
Galing! Yan.
Thank you po.
Ayan, mga ka-R S P, nakikita po natin ang kinabukasan, ang future ng broadcasting.
Ang laki ng potential, ano?
Ayan.
Pakigawa na rin yung fiftieth anniversary jingle ng P T V.
Ng P T V.
Ah, pwede, pwede.
<laughs>
Pwede. <laughs> Alright, kay Aliana naman na bilang kinatawan ng Radio News Production category, paano ninyo naipakita ang husay at kahalagahan ng balita sa inyong produksyon? At ano yung pinakamahirap ano, sa bahagi ng pagbuo nito?
Ah, unang-una po, syempre, uh, tinake po natin dito yung pag-highlight ng mga napapanahong balita na mayroon tayo ngayon sa ating bansa. So, sa aming pong buong radio news category, sinama po natin dito ang ilan sa mga balita kagaya na lang ng di umano'y paggamit ng cyanide fishing sa West Philippine Sea, ang ilang consumer news kagaya na lamang po ang patuloy na pagtaas ng bigas, ah, presyo ng bigas sa merkado, ang mga community news natin, lalong-lalo na sa Bulacan, kung saan po kami ngayon nanggaling, at ang ilan pong sports news katulad na lamang po nung naging balita patungkol po kay Calvin Abueva.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, ah, sa tingin naman po namin, hindi naman po naging masyadong challenging or mahirap yung pagbuo ng news production, especially when it comes sa grupo po namin dahil lahat naman po ng kasali sa bawat category ay nasanay naman po sa mga nauna ng semestre.
Mm.
Dahil po kami sa Bulacan State University, lalong-lalo na po sa bawat subjects ni Madam Fifi, <laughs> ay talaga pong sinasanay po kami mula pre-production, production stage, and post-production na hindi lang po tayo ah, kung saan ka sanay, doon ang trabaho mo. Kung hindi, para po malaman mo lahat ng bawat anggulo ng news production o kahit anong production when it comes to media, ay masasanay po ang bawat students.
Mm-mm.
Ayan.
Ano-ano ba yung mga awards sa kanila nakuha dito sa inyong P- sa P U P Radio Festival?
Ah, para po sa radio news category, college level, ang mga nakuha po natin ay of course ang best news production para po sa ating Karatig Express.
Wow, congrats.
Ah, ang best news male anchor para po kay Alexander
Si
Alex!
Alipio.
Alexander, galing ha.
Yes po, ang best infomercial. And then, na tumatalakay po yun sa paggamit po ng A I sa panahon ngayon. And ang best news script po para sa
Ang
At sa jingle
buong ano.
galing.
naman,
Yes, ang best sa, ano ko po namin is best radio jingle, of course po, kami po yung mismong nanalo.
Congratulations.
And may mga minor awards din po kami na nakuha. Best in concept po, best sound design, and best in um, People's Choice Award po.
People's Choice.
Again,
Ayun, oo.
So po.
congratulations sa inyong lahat ha.
Oo.
Ayan.
Congrats ah, and see you all soon in the industry, no? Ah,
Thank you po, thank you po.
Thank you po.
pagka-graduate nila.
Oo.
Congratulations again ang ating mga BulSU students.
Thank you po, thank you.